Ang sikat ng araw ay sumasayaw sa mamahaling kortina ng silid tulugan. Nagkukubli sa bawat sulok ang init ng pagmamahalan. Si Emily, nakangiti habang inaayos ang kurbata ni Julius. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa paghanga. Sa labas ng pinto, naroon si Christina, isang batang babae na ang mga tawa ay musika sa kanilang tahanan, nagmamadali sa paghahanda para sa paaralan. "Huwag kang masyadong magpapagod, mahal," bulong ni Emily. Dinadama ang mainit na pisngi ni Julius. "Alam kong abala ka sa negosyo pero kailangan mo ring magpahinga. Para sa inyo ni Christina, walang pagod." Tugon ni Julius, ang kanyang ngiti ay parang pangako. "Kayong dalawang inspirasyon ko." "Tay, Nay, malelate na po ako," sigaw ni Christina mula sa ibaba. Ang kanyang tinig ay puno ng buhay. "Oh, sige na mahal. Naghihintay na ang prinsesa mo," ani ni Emily. Tinulak ng bahagya ang asawa. Bumaba si Julius, ang kanyang mga mata ay nakatitig kay Christina, naabala sa pagkain ng almusal. Isang perpektong pamilya, binuo ng pagmamahalan at tagumpay. Ngunit ang perpektong larawan ay unti-unting kumupas. Isang gabi habang naghahanda ng hapunan si Emily, bigla na lamang siyang bumagsak. "Emily, anong nangyari?" Sigaw ni Julius, ang kanyang tinig ay nababalutan ng takot. Mabilis na lumapit at inalalayan ang kanyang asawa. "Nay, gising po kayo!" Umiiyak na sigaw ni Christina, lumuhod sa tabi ng kanyang ina. Ang kanyang maliit na kamay ay hinawakan ang malamig na pisngi ni Emily. Nagsimula ang mahabang pagsubok, ang mga araw ay naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan, at ang tanging patutunguhan ay ang ospital. Ang bawat pagbisita ay puno ng pag-asa, bawat ngiti ay pilit upang hindi makita ni Emily ang bigat ng kanilang pinagdaraanan. "Kumusta na po ang pakiramdam niyo, Nay?" Tanong ni Christina, pilit pinapanatili ang kanyang tinig na masigla habang inaayos ang unan ng kanyang nanay. "Ayos lang ako, anak," sagot ni Emily, ang kanyang tinig ay mahina, ngunit ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng pagmamahal. "Huwag kang mag-alala. Magpapagaling ako para sa inyo." "Tama ka," sabi ni Julius, hinawakan ang kamay ni Emily. "Magpapagaling ka, hindi ka namin iiwan." Ngunit ang mga pangako ay parang buhangin na tinangay ng hangin. Unti-unting nagbago si Julius. Ang dating madalas na kasama nila sa ospital ay unti-unting nawawala. Ang negosyo, aniya, ang dahilan ng kanyang pagiging abala. Ang mga pagbisita ay naging bihira. Ang mga tawag ay lumamig.
Nasaan na ang tatay mo? Tanong ni Emily. Ang kanyang boses ay may bahid ng kalungkutan. Hindi na siya dumadalaw. Abala lang daw po siya, Nay, sagot ni Christina, pilit nang ngumiti, kahit na ang kanyang puso ay dinudurog ng pagdududa. Marami po siyang inaasikaso sa kumpanya, pero mahal na mahal po kayo ni tatay. Sa kanyang ika-4 na taon sa kolehiyo, habang naglalakad si Christina patungo sa ospital upang bisitahin ang kanyang ina, isang pamilyar na kotse ang huminto sa hindi kalayuan. Si Julius, ngunit hindi siya nag-iisa. Isang babaeng halos kasing edad niya, nakasuot ng uniforme ng unibersidad ang kasama niya. Tay, bulong ni Christina sa kanyang sarili, ang kanyang mga mata ay nanlaki. Inakala niya noong una na marahil ay isa itong trainee sa kumpanya ng ama, ngunit ang sumunod na tagpo ay nagpatigas sa kanyang puso. Niyakap ni Julius ang babae at pagkatapos ay hinalikan ito sa pisngi. Ang halik ay hindi isang simpleng pagbati. May init, may pagmamay-ari. Ang mundo ni Christina ay gumuho, ang mga pilit na ngiti ng ama, ang mga kadalasang dahilan ng pagliban, ang lahat ay nagkaroon ng kahulugan. Niloloko sila ng kanyang ama. Niloloko nito ang kanyang ina na naghihingalo. Hindi, hindi ito totoo, bulong niya, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang sakit ay nanatili sa kanyang dibdib, isang matalim na sibat na tumusok sa kanyang pagkatao. Ngunit pinili niyang manahimik. Hindi niya kayang dagdagan ang pasanin ng kanyang ina. Hindi niya kayang harapin ang kanyang ama. Isang gabi habang nagpapahinga sa kanyang silid, hinanap niya sa social media ang babae, Bea. Ang kanyang mga larawan ay puno ng luho, mga bag na mamahalin, mga biyahe sa iba't ibang lugar. Lahat ay galing sa kanyang ama. Ang galit ay kumulo sa kanyang dibdib. Pera lang ang habol nito. Kinabukasan, sa halip na dumiretso sa ospital, nagtungo si Christina sa unibersidad ni Bea. Ang kanyang mga paa ay mabigat, ang bawat hakbang ay puno ng pag-aalangan. Ngunit ang galit ay nagtulak sa kanya. Nakita niya si Bea sa labas ng gusali, tumatawa kasama ang mga kaibigan. Bea! Sigaw ni Christina. Ang kanyang tinig ay matigas. Lumingon si Bea, ang kanyang ngiti ay unti-unting nawala nang makita si Christina. Kilala kita, ani ni Bea, ang kanyang mga mata ay naningkit. Anak ka ni Julius. Huwag mong sirain ang pamilya namin, bulong ni Christina. Ang kanyang mga labi ay nanginginig. May sakit ang nanay ko. Malapit na siyang mawala kung sakaling malaman niya ang bagay na to. At ano naman ngayon? Tumawa si Bea, ang tunog ay parang basag na salamin. Hindi mo ba nakikita? Wala na siyang pakinabang sa tatay mo. Ako na ang bago.
Wala kang karapatang sabihin yan. Galit na sigaw ni Christina. Isa kang manggagamit. Pera lang ang habol mo. At ikaw, ano ka? Isang desperada na ayaw mawala ang lahat. Tumawa si Bea. Wala kang karapatan. Wala kang magagawa. Bitawan mo ako, sigaw ni Christina nang itulak siya ni Bea. Hindi mo ako masisira, sabi ni Bea. Ang kanyang mga mata ay nagbabaga. Wala kang laban sa akin. Ang pagtulak ay sapat para mawala ng balanse si Christina. Dumaos-os siya sa kalsada. Ang kanyang siko ay sumayad sa semento. Sa hindi kalayuan huminto ang isang itim na sasakyan. Si Julius, bumaba ito. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. Christina? Bea? Anong nangyayari dito? Sigaw ni Julius. Ang kanyang tinig ay may halong gulat. Julius, siya ang may kasalanan. Sigaw ni Bea. Lumapit kay Julius at yumakap. Inaaway niya ako. Sinabi niyang manggagamit ako. Bea, ayos ka lang ba? Tanong ni Julius. Inalo ang babae. Tumingin si Christina sa kanyang ama. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at galit. Naghihintay siya ng tulong, ng pagtatanggol. Ngunit ang mga mata ni Julius ay nakatuon kay Bea. Christina, anong ginawa mo? Tanong ni Julius, ang kanyang tinig ay malamig. Bakit mo naman inaaway si Bea? Tay, hindi mo ba nakikita? Niloloko ka niya. Pera lang ang habol niya sa'yo. Umiiyak na sagot ni Christina. Huwag kang magsalita ng ganyan, Christina. Wala kang alam. Mahal ko si Bea at mahal niya ako. Sigaw ni Julius. Ang kanyang mga mata ay nagbabaga. Mahal? Mahal mo siya habang si nanay ay naghihingalo sa ospital. Bulong ni Christina. Ang kanyang boses ay basag. Nasaan na mga pangako mo, Tay? Nasaan ang pagmamahal mo kay nanay? Wala na akong pakialam sa nanay mo. Sigaw ni Julius. Ang kanyang mukha ay namumula sa galit. Wala na siyang pakinabang sa akin. Pinapahirapan lang niya ako. Ang mga salitang yon ay parang libong kutsilyo na tumusok sa puso ni Christina. Ang kanyang ama, ang taong kanyang hinahangaan, ay naging isang estranghero. Tumalikod siya, ang kanyang mga mata ay binubulag ng luha, at tumakbo. Tumakbo siya palayo sa sakit, sa pagtataksil, sa lahat ng sumira sa kanyang pamilya. Walang patumanggang tumakbo si Christina. Ang kanyang mga paa ay parang may sariling isip hanggang sa marating niya ang ospital. Ang kanyang dibdib ay sumikip, hindi lang sa pagod kundi sa matinding sakit. Ngunit ang mas masakit na balita ay naghihintay sa kanya. Miss Christina, isang nurse ang lumapit sa kanya, ang mukha ay malungkot.
Pumanaw na po ang nanay niyo. Ang mundo ay umikot, ang kanyang mga tuhod ay nanghina, at kung hindi siya inalalayan ng nurse, marahil ay bumagsak na siya. Ang kanyang ina, ang tanging ilaw sa kanyang nandidilim na mundo, ay wala na. Hindi. Hindi po ito totoo, bulong niya. Ang kanyang boses ay halos hindi marinig. Ang libing ni Emily ay simple ngunit puno ng kalungkutan. Dumalo si Julius, ang kanyang mukha ay walang emosyon. Binayaran niya ang lahat ng gastos, ngunit ang kanyang presensya ay parang anino lamang. Pagkatapos ng libing, habang ang abo ng kanyang ina ay inilalagay sa nicho, isang desisyon ni Julius ang nagpaalab sa galit ni Christina. Uuwi na tayo, Christina, ani ni Julius. Ang kanyang tinig ay walang buhay. At may kasama tayo. Sino? Tanong ni Christina. Ang kanyang mga mata ay naningkit. Si Bea, sagot ni Julius, tumingin kay Bea na nakatayo sa di kalayuan, may ngiti sa labi. Maninirahan na siya sa atin. Ano? Sigaw ni Christina. Ang kanyang boses ay umalingawngaw sa sementeryo. Hindi. Hindi mo siya pwedeng ipasok sa bahay namin. Hindi mo siya pwedeng ipatira sa bahay ni nanay. Wala kang magagawa, Christina, ani ni Julius. Ang kanyang tingin ay matigas. Ako ang may-ari ng bahay na yon, at kung ayaw mo, ikaw ang umalis. Ang mga salita ay parang suntok sa kanyang sikmura. Ang kanyang ama ay ganap nang nawala. Ang kanyang tahanan ay hindi na niya tahanan. Ang mga araw ay naging impyerno. Si Bea, ang kabit ng kanyang ama, ay naghari sa kanilang bahay. Ang kanyang mga tawa ay umalingawngaw sa mga dingding na dati ay puno ng pagmamahal. Ang mas masakit, isinusuot ni Bea ang mga alahas ni Emily, ang mga bagay na may sentimental na halaga sa kanyang ina. Huwag mo ngang isuot yan, sigaw ni Christina isang araw nang makita niya si Bea na nakasuot ng kwintas ng kanyang ina. Yan ang kwintas ni nanay. At ano naman ngayon? Tumawa si Bea. Ang kanyang mga mata ay nanunukso. Wala na siya. Sa akin na to ngayon. Regalo ito ng tatay mo. Isang araw, babalik sa'yo ang lahat ng ginagawa mo, sigaw na sabi ni Christina. Huwag kang magsalita ng ganyan sa akin, Christina, sigaw ni Bea. Lumapit kay Christina at itinulak ito. Wala ka ng nanay. Wala ka ng karapatan. Umalis ka kung ayaw mong masaktan. Ang bawat araw ay isang pagsubok. Si Christina ay tahimik na nagtitiis, naghihintay ng pagkakataon. Alam niyang darating ang araw ng pagbabayad. Isang gabi, habang nag-iisang nagpapahinga si Julius sa kanyang silid, narinig niya ang mga boses mula sa silid ni Bea. Hindi niya intensyon na makinig, ngunit ang mga salita ay umaalingawngaw sa katahimikan ng gabi.
Hindi ko alam kung bakit ba ako nagtitiis sa matandang yun, honey, bulong ni Bea. Ang kanyang tinig ay may bahid ng pagkasuklam. Hirap na hirap na akong ngumiti sa kanya. Para sa pera, babe, tugon ng isang tinig ng lalaki. Hindi na tayo maghihirap. Nakakatawa siya. Hindi niya alam na ginagamit lang natin siya. Oo nga, tumawa si Bea. Ang akala niya, mahal ko siya. Ang totoo, pera lang ang habol ko. At sa oras na maubos ang pera niya, iiwanan ko na siya. Ang mundo ni Julius ay gumuho. Ang mga salita ay parang libong karayom na tumusok sa kanyang puso. Ang pagmamahal na akala niya ay totoo ay isang malaking kasinungalingan. Ang babaeng pinagtatanggol niya, ang babaeng pinili niya kaysa sa kanyang pamilya, ay niloloko lang siya. Bea! Sigaw ni Julius, bumukas ang pinto ng silid ni Bea. Nagulat si Bea at ang lalaki. Ang ngiti sa labi ni Bea ay unti-unting nawala at ang kanyang mukha ay namula. Julius? Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Bea. Ang kanyang tinig ay nanginginig. Anong ginagawa ko dito? Bulong ni Julius. Ang kanyang mga mata ay puno ng sakit at galit. Narinig ko ang lahat. Ang lahat ng kasinungalingan mo. Hindi, Julius. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Ani ni Bea, pilit nang ngumiti. Huwag mo akong lokohin, Bea. Sigaw ni Julius. Ang kanyang tinig ay umaalingawngaw sa buong bahay. Niloloko mo lang ako. Pera lang talaga ang habol mo. At ano naman ngayon? Tumawa si Bea. Ang kanyang maskara ay tuluyan ng natanggal. Oo, pera lang ang habol ko. Akala mo ba mahal kita? Ang tanda mo na, wala kang nang silbi. Ang mga salita ni Bea ay parang matalim na espada na tumusok sa puso ni Julius. Ang kanyang mundo ay gumuho. Ang lahat ng kanyang ipinaglaban, ang lahat ng kanyang isinakripisyo ay walang kabuluhan. Umalis kayong dalawa sa bahay ko, sigaw ni Julius. Ang kanyang boses ay nanginginig sa galit. Ngayon na, wala kayong karapatang manatili dito. Mabilis na umalis si Bea at ang lalaki. Ang kanilang mga muka ay puno ng takot. Ang katahimikan ay bumalik sa bahay, ngunit ang sakit at pagsisisi ay nananatili. Kinabukasan, lumapit si Julius kay Christina. Ang kanyang muka ay puno ng pagsisisi. Christina, patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako sa lahat ng nagawa ko. Bulong ni Julius. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Tumingin si Christina sa kanyang ama. Ang kanyang mga mata ay walang emosyon. Ang sakit ay sariwa pa rin, ngunit ang pagmamahal sa kanyang ama ay hindi nawala. Patawarin mo ako sa pagtalikod ko sa inyo ng nanay mo, ani ni Julius, lumuhod sa harapan ni Christina. Nabulag ako. Nabulag ako sa kasinungalingan.
Tay, ang sakit po. Ang sakit ng lahat, bulong ni Christina. Ang kanyang mga mata ay basang-basa ng luha. Alam ko, anak, ani ni Julius, yumakap kay Christina. Ang kanyang mga luha ay bumuhos. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Mahal na mahal kita, anak. Ang pagyakap ay puno ng pagsisisi at pagmamahal. Ang mga luha ay dumaloy. Nililinis ang mga sugat ng nakaraan. Ang pamilya ay muling nabuo. Hindi man perpekto ngunit puno ng pag-asa. Ang sakit ay mananatili, ngunit ang pagmamahal ay magiging gabay sa kanilang muling pagbangon. Ang paglalakbay ay mahaba, ngunit sa bawat hakbang sila ay magkasama, handang harapin ang anumang pagsubok na darating. Ikaw, anong natutunan mo sa istoryang ito? Makiki-comment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. At hanggang dito na lang nagtatapos ang aking istorya at sana'y nagustuhan niyo to. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.